Kumakain rin ba ng gulay ang mga fur babies nyo? So ito ay pagkain ng mga alaga ko. So merong isang beses sa isang linggo pinapakain ko sila ng ganito, may gulay, so may isda, may kalabasa at saka malunggay. Tapos papakuluan lang siya sa tubig, so wala nang pampalasa. Tapos nung kumulo na, nilipat ko siya sa planggana para mas mabilis lumamig at mas mabilis siyang mash.
So tinatanggalan
Ko na rin siya ng tinik para kain lang sila ng kain at hindi na nila kailangang <laughs> matinik or hindi na nila kainin yung tinik.
Sana all.
Naglagay din ako dyan ng isang kutsarang kanin para ma-extender at meron din silang kanin, so kompleto na yung kanilang kakainin. So tagdadalawang kutsara pala yung nilagay ko nung una dyan. Tapos apat sila kaya apat din yung kanilang pinggan. Tapos ayan no, so sabik na sabik kumain. Tapos itong si Orange oh, <laughs> gusto pang hatian yung kapatid niyang sis, pati meron na nga siyang share. So ayan, di ba, gustong gusto nila at gustong gusto din nila yung may sabaw. So alam nyo ba, naubos yan guys. So yan si Lala, nasa taas siya kumakain. Yung nanay nila si Caitlin, ayan o, di ba?
At kain.
So pinapakain nyo rin ba ng ganyan yung mga fur babies nyo para mas maging healthy sila? Try nyo to guys, as in gusto ng mga pusa ito.